Pwede, pwede to kainin. Ah. Ah, nagkuha bunga. Ayan guys, oh. Kamias. Daming bunga guys, oh. <laughs> Ayan na guys, yung kamias. Hmm. Guys, napakasayang nito guys. Ito gawin ko. Ibilad ko sa sa init. Yan. Ganyanin ko. Para hindi masayang. Ito second batch guys. Kasi gusto kong gumawa. Gumawa ng ibilad sa araw yung iba para hindi masayang. Mama. Hmm, sulod ka? Mama. Ayan guys, binilad ko sa init hanggang tumuyo siya. Two days na to guys na bago ko ano, bilad ng araw. Ayan ko. Ito guys, pang three days na to guys. Pang three days na nabilad na sa araw. Yan yung kulay, pang three days. Dati green, ngayon ano, gold. <laughs> Gold yung kulay. Hello guys, pang limang araw na to nga bilad guys. Ayan yun yung tsura niya. Pang limang araw na ito nang yung tsura niya. Kasi nakalimang araw to dahil wala masyadong init. Ayan o.
Pero hindi pa siya masyadong tuyo. Pag hindi pa masyadong tuyo, ganito ang tsura. Pag tuyo na, ito na yung tuyo. Kaya hayaan natin muna guys na tumuyo siya lahat. Parang walang naiwang tubig. Panglima na araw to siya guys. Nabilad sa araw. Ayan. Pang, ay, panglima, pang-anim na araw pala. Ayan. Tuyong-tuyo para hindi siya madaling mapanis. Kagaya nito, oh. Hindi pa to masyadong tuyo. Ayan. Hello guys, ito guys sa tingin ko tama na siguro to. Ayan na oh. Yan. Parang nag-crispy na. Oh. Kung sa luto, crispy na crispy na. O kaya, ganito, ilagay ko na dito guys. Oh. Ito na guys. Ito na. Dito kainin. Mm. Mm. Dahil guys, kamyas natin, minsan nauubos yung bunga. Kaya ito ang ginawa ko, binilad ko sa araw para sa susunod na mga susunod na araw, o sa susunod na weeks, o sa susunod na buwan, baka mawala na to yung mga bunga ng kamyas natin. Kasi pag mas, masyadong malakas ang hangin, ang kamyas na naaatak yung mga bunga. Kaya hindi naman to nabibinta, gumawa na lang ako ng paraan para masave yung mga bunga ng ating kamyas. Ayan guys, oh.